At ang ating mema topic for today ay, eto nga, maraming celebrities na pag uh, nanganganak, walang face reveal o gender reveal o kahit name reveal ng baby. Oo nga, gaya recently ni na Zanjoe at Ria at ito nga latest, si Derek at si Ellen. Ang issue, utang ba nila yon sa publiko bilang public figures? Yung ipakita agad yung baby at sabihin agad yung pangalan? Ha? Ha? Quizmates?
Yes, Mama Ogs! At eto na nga, may masasabi dyan ang ating kapitbahay na si Ana. Ano nga bang masasabi mo dyan, Ana?
Ah, ah, for me has, ah, karapatan nila yon as a Filipino citizen kasi for own ka- ah, sa kanilang ah, security purposes, of course, agree ako dun.
Ah, dyan ba, Tonton? Anong masasabi ng kapitbahay natin dyan?
Eto si ate naman, nakapang birthday, ate. Ano <laughs> masasabi mo?
Um, medyo hindi po ako agree kasi pwede pwede naman po nila lagyan ng takpan yung mukha pe at least proud sila na may anak
Ay! Hindi ka nag-agree.
Mukha ba o mata?
sila. Yung mata po.
Ay, yung mata lang.
Ah, para ano?
Opo.
Konting hint lang daw, parang ganon.
Konting hint, opo.
Ah, para may patikim ang mga fans.
Yes po.
Sa mga fans, oo.
Yes. Kid?
Ayan, maraming maraming salamat sa opinion nyo. At dahil dyan, meron kayong regalo from Sulit T V. Ayan, powered by T V five. Mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang T V five shows. Kaya naman, Mama Ogs!
Eto na ang aking quiz motto natutunan sa issue na ito, no? Actually, may mga point naman sila pareho, no? Pero sabi nga, marami nga ang naiirita na kung bakit di pa nila i-reveal ang face ng anak nila. Eh, mga artista naman daw sila. Eh, bay malay niyo naman, sinasadya talaga ni na Derek Ramsay at Zanjoe Marudo na wag muna i-face reveal ang anak nila para maapektuhan yung mga marurunong pa sa kanila. Eh, sila naman itong magulang. So, sino tayo para magdesisyon para sa anak nila? Tayo ba magpapagatas? Kaya sa mga bashers, huwag kayong pala desisyon. <laughs>